As a rule, talaga bang mas madaling ikampanya ang administration slate or not necessarily?
100% mas madali. You call that the equity of the incumbent.
Incumbent, yeah.
In fact, there is a statistical point system for that. Dati mataas yan. Dati mga nasa 5 to 7% statistical advantage yan. So kumbaga, mag-uumpisa kayo sa laban, pag incumbent yung kalaban mo, you're coming from 0, siya 7 na. Nowadays, it hasn't been measured. Matagal nang hindi na-update. But the quick answer to your question is yes, as a rule. But then again, as we know, the oft repeated cliche is midterm elections are a commentary on how accepted the current administration is. It is a gauge.
Yung referendum daw ng sitting administration.
Referendum On the sitting administration. So nakita natin yan with PGMA's ill-fated <laughs> senatorial slate. Nakita na, di ba? So if the people are displeased, then it will be a minus. But as our dear friend, yung isa pang hindi natin nakakausap, si Prof. Ronnie Holmes, matagal na natin nakakausap. As he has validated, eh, mukhang may smidgen or semblance of popularity and acceptance pa rin itong current admin slate. So if the formula is money, message, machinery, and money, definitely the machinery and money will favor the admin.
But how would you describe this mix?
Well, if I were to spin it, honestly, I would say, wow, this just shows how committed our dear si mahal na Presidente BBM is to unity. Kita mo, kahit tumitiwalag na, the unity team has already been smashed into a million pieces, he still holds that close to his heart because if you look at the mix, it is a cornucopia. <laughs> May mga magagalit na naman. It is a tapestry of different political camps. But the truth is, ang magiging kalaban nila dyan, their main hurdle, I believe, of course, this is just me from my couch, no? Is really the fact that ilabas na ang Sister Sledge na kantang We Are Family. Dahil pag tinignan mo yung lineup na yan, at pag yan mga yan nakapasok sa Senado, ay by yung Senado natin magmumukha ng family reunion.
Ako naman, bago ko pa sagutin si Senator Edu, no? Una ko naisip pero ayokong sabihin, no? Ayokong sabihin na mukha naman siyang parang ano. Alam niyo yung nabibiling basahan sa supermarket tapos nilabhan. Yan. May bago, may luma. Okay. Ay, sige. Senator, how would you describe the mix?
Lalim ah. Ang lalim ng hugot na yun.
Hindi. Hindi ko nga sinasabi yun eh. Di ba? Hindi ko siya sinasabi.
Kaya nga.
Yun.
Hindi mo nga sinasabi.
Hindi ko sinabi na ano siya, pinaghalong trapo at saka parang bagong trapo, di ba?
Hindi nga.
Wala akong sinabing gano'n.
Hindi nga, hindi nga.
Tagpi-tagpi. Sabi ko nga tapestry eh.
Wala, wala.
Ang ganda nga ng pagkakasabi ko eh, tapestry. Ikaw naman, ginawa mong trapo na nabibili sa may palengke. Ikaw naman, Ian, no?
Yung bilog-bilog, yung nabibili, parang 5 100.
Kita mo talaga. Kita mo talaga kung sino, kita mo talaga kung sino Arneo, eh, no?
Oh.
Tapestry.
Correct.
Tapos isa,
The tapestry.
Yeah.
basahan. Isa, basahan. U-belt na U-belt, eh, oh. Basahan.
Wait, I would like to redeem myself. Pwede bang tawaging Trapostry?
<laughs>
<laughs> Hey, you've coined a new one.
Okay. Sige. O Senator, how would you describe this mix?
It is a mix.
<chuckles>
<chuckles>
Ano ba tawag dyan, Alan? Parang malapit-lapit sa begging the question yan, ah.
Oo.
<laughs> That is
Di ba mix? Mix naman na, di ba? Yung dalawa, kalaban for president. Last election.
Yes.
Di ba? Yung
Oo.
Correct.
isa ay vice president. Di ba?
Correct.
So, medyo mix talaga yan. Tapos yung nasyonalista, lahat yun bumabanat sa presidente tsaka sa gobyerno. Di ba? Yung mga Cayetano ay kasama yan, hindi yan sumama sa majority sa Senate. Dahil nga, malalim yung away nila sa mga Marcoses.
Nung debate, naalala mo, yung debate eh.
Lalo na yung mga Marcoses, hindi makakalimutan yung, pati ba naman ang oras ko, nanakawin mo? No, hanggang ngayon
Yes.
Oo, yung debate eh.
2016.
nagrarankel yun, no? Hanggang ngayon. Tapos yung mga Villar at saka yung presidential sister, huwag mo kalimutan, sinuportahan nun ng Quiboloy na nais pabagsakin yung kanyang kapatid, nais pabagsakin yung presidente, di ba? Kaya yung iba diyan sa slate na yan, pag nanalo na yan, eh, babalik yan doon sa dati nilang gawi, yung pagbanat sa gobyerno. At malamang pagdikit sa mga Duterte, lalo na kung si Sara ay magsusurvive sa midterms at magpapatuloy na nasa top 2 going into 2028. Kaya yung unity na yan, yung tapestry na yan, yung basahan na yan ay mix. No? Mix.
It is a mix.
Alan, Alan, 'di ba sa larangan mo, sa trabaho mo, by the way, sinasabi ni Jocelyn Lumbiero, ang ganda raw ng mug mo, no?
<chuckles>
Ang ganda, ah. Pwede ba makahingi niyan?
Siyempre.
Oo. Sa larangan mo, no, in your line of work, 'di ba importante na yung mensahe ay consistent doon sa subject?
Siyempre, ano
Meron kang term diyan, no? Etong mix na ito, no?
Total consistent alignment.
Is this consistent? Sorry?
Total consistent alignment. Reason to believe.
Iyon. Oh, reason to believe. Eh, ang branding nila Bagong Pilipinas, pero parang mga lumang pangalan at saka mga rehashed na pangalan yun nandyan. 'Di ba? Meron kang Camille Villar, pero Villar pa rin yun. So, is that consistent or aligned with the brand?
Correct.
Bagong Pilipinas, pero mga lumang political clans pa rin kayo.
Hence, I would not use that brand. I would use unity. See? Riffing off Senator Edu's points. Kita mo, mga dati ko tong mga katunggali, mga dati kong mga kritiko, mga dati kong dating mga ano yan, mga staunch opponents. But in the name of unity, I will move forward for the Philippines and forget this.
Bebenta pa ba yung unity team na yun? Bumenta siya ng 2022, pero alam naman natin na biyak na biyak agad yung unity team, no? Or yung unity. Pwede pa rin bang i-rehash yun ni President Marcos?
Palagay ko hindi na. Palagay ko ang gagamitin na lang nila ay yung name recall ng mga kandidato. There, I said it. See? The answer was that simple. <laughs> They're just gonna use the popularity and name recall of the 12 candidates. Ano ba bang unity, unity pinagsasabi ko? At the end of the day, they're gonna bank on the name recall and the muscle memory of Pinoy voters.
Yun.
My God, how many people knew that Lito Lapid is a sitting senator? Di ba? Parang mapapaisip ka eh. Senador ba ba si Lito Lapid? Yes, No?
Apparently.
But apparently, he's running again. So, but muscle memory, di ba, you will shade the name.
<laughs> Grabe, term muscle memory.
No, muscle memory na yan.
Actually, totoo, no? Actually, sa sistema ng eleksyon natin sa ano, pagka-senador, lahat naman niya magkakalaban, di ba? Yung miski you're part of the same ticket, technically magkakalaban kayo.
<laughs>
Yun yun.
Absolutely. Absolutely. So it's not a zero-sum game. Tama yan. Parang ano yan. My analogy is always, see, natahi ko pa rin kay Sen Edu, the original Edu Manzano's Game Ka Na Ba? That's the best analogy. Naalala niyo yung game show niya na Game Ka Na Ba? Di ba? Whether umabante ka one square or yung kalaban mo umatras ng one square, ang net effect nun, lamang ka.